Tomodachi, di ba overnight tayo ngayon sa Yokohama?
Hmm. Oo.
Di ba nagtatrabaho ka rin sa cruise ship?
Yes.
Ibig sabihin, pagka ganitong overnight tayo, overnight tayo sa, ka, sa isang puerto tulad ng Yokohama, meron pala tayong pagkakataon para makalabas, ano?
Eh, siyempre hanggang umaga pwede. Magdamag tayo sa labas, pwede.
Ibig sabihin, yung mga crew niyan, eh, halos sabay-sabay lumalabas ng barko.
May In port manning kasi, may, medyo yung mababagal na iiwan sa barko.
Ah, ano, ano yung, ano yung port ban nga tinatawag sa cruise ship, sa barko?
Kailangan may maiwan na fifty percent. Ah, twenty, ngayon, wala naman pasahero, twenty-five percent ng
Wow.
Kailangan may maiiwan sa barko.
mm, per department.
Ah, kita nyo, ganyan pala yung mga tomodachi.
Eh, mabagal sila, kaya nahuli sila. Kami, mabibilis kumilos, kaya naka, nauna kami.
Ah, ibig sabihin, kapag ka sa cruise ship ka pala o sa barko, kailangan pala, hindi pala yan sabay-sabay lumalabas mga tomodachi.
Hindi, hindi. Kailangan
Yan, para po sa ating kaalaman, disclaimer lang po, halos lahat naman po ng barko, hindi mo po pare-pareho ang ano, kanilang rules, kung, kung, kung ilang percent ba talaga ang naiiwan. Disclaimer lang po. Pero dito po sa amin, halos fifty percent po ngayon, o seventy-five percent, bali twenty-five percent lang po yung naiiwan sa barko.
twenty-five percent. Ah, pag may pasahero, fifty,
Dahil, pero pag,
Wow.
fifty-fifty.
yan, fifty fifty daw po. Kaya po ngayon, medyo mabibilis po kami. Kasi gusto po namin makalabas kaagad. Ganun pala yun, tomodachi.
At saka pag nasa labas ka, kaunting ingat lang. Huwag kayong gagawa ng mga trouble para hindi magkaroon ng problema ang barko.
Ah, oo, ano. Oh.
At ikaw rin, hindi magkaroon ng problema.
Oh. O yan, ganyan po para sa ating mga baguhan na
Dis-, kaunting disiplina.
pagka narito ka na po sa cruise ship, nasa barko ka na po, kapag ka nakapag-shore leave po tayo, medyo ingat lang po mga tomodachi para iwas gulo po. Kasi once na gumawa ka po ng gulo, napasama ka sa trouble, pati po yung barko natin ay kasama.
Makakal-
Kasama din po yan sa gulo mga tomodachi. Kaya hanggat maaari, kapag lumabas po tayo ng barko, maging maingat naman tayo mga tomodachi.
Taglagas na ngayon dito.
Ayan, sa sobrang lamig po dito, taglagas na rin po dito sa Yokohama.
Taglagas na.
Ayan, kung mapapansin nyo po, yung mga dahon na, ano tawag nga sa mga dahon na yan mga tomodachi?
Yung mga dahon. Hindi ko alam to eh.
Ha?
Nara ba yan?
Ha?
Parang nara.
Hindi. Anong tawag dyan sa dahon na yan?
Blossom yan, di ba? Hindi. Ano yan? Yung ano yun, cherry yun eh.
Hmm?
Hindi naman cherry yan eh. Kalimutan ko lang ang pangalan niyan. Parang nara ang, ang dahon eh.
Ano yan eh, yung, bali yung pong dahon na po, yung, kung napapansin nyo po yung kulay dilaw na yan, mga tomodachi.
Kulay dilaw. Palaglag na.
Yan, yung mga kulay dilaw po na yan. Yung po tinatawag na ging, Ginkgo biloba dito po sa Japan. Alam ko yung Ginkgo biloba po, isang uri ng herbal din po yan eh, mga tomodachi. Yung bunga niyan.
Sa Canada yan, nag-originate.
Oo, yung Ginkgo biloba niya. Alam ko may, bali ito po, ipapakita ko po yung mga dahon niya, mga tomodachi. Ang dami oh, ito. Ito po yan, bali taglagas na po dito, mga tomodachi. Kung mapapansin niyo po, yan po yan oh. Yan oh. Bali ito po yung mga dahon niyan, mga tomodachi oh.